Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi, anong oras yung napapanood yung video natin. So, welcome back ulit mga kaparmer. Ah, nagbabalik pong muli ang inyong uh, pinakamaliit na taga-alaga ng ampalaya, uh, talong at sal. So, welcome back ulit kayo sa munti nating channel. Salamat nga po pala dun sa mga bagong subscriber ng channel ko. Thank you ah, nag-subscribe back na po ako. So, malaking tulong na yon para ma-monetize po tayo. Ah, doon nga lang, disclaimer lang pala no, dito sa video ko, sa channel ko. Scroll nyo na lang kung ayaw nyo makinig. At saka pagpasensyahan nyo na po kung uh, medyo bulol po ako magsalita. Kasi hindi ko talaga kaya i-explain kung papaano. Pero sana may matutunan po kayo bawat video na ina-upload ko. Dinelete ko nga pala yung isang video ko nung nakaraan kasi medyo maingay yung background. So doon pala uh, gumawa ko ng video muli kasi gusto kong iba uh, sagutin yung tanong ni sir. Hindi ko lang makita sa comment section yung tinanong niya eh, na uh, ano ba yung an, hindi ko na nga ma- maalala ko sa tanong niya, parang ang tanong niya, ano bang dahilan ba't namamatay yung ampalaya niya o ang ampalaya. So lahatin na lang natin no, mga kaparmer. So sa ngayon, yung masasabi ko lang based on my experience, namamatay po siya, hindi ho lahat insekto, hindi rin lahat punggos, 'di ba? Maaring may mali dun sa ating ginawa. Uh, maaring sinabi ko na nga noon nung nagpakita ako ng video, uh, paano maglagay ng abono, gaano karami, gaano yung distansya. Alam nyo mga kaparmer, ano, sa salamat ka pala, mayroon tayong subscriber o mayroong nanonood din sa atin na nagtatanim din pala siya ng ampalaya. So subscribe kayo doon. Maaring may naituro, may maituturo pa siya uh, sa inyo o sa atin kung ano yung paraan paano mag-alaga ng ano ng ampalaya. So dito tayo sa tanong ni sir, ano. Sir, pasensya ka na, pero para sa iyo para lahatin na natin to. So yung dahilan ba't namamatay yung ampalaya, nung unang tanim ko, ito kasi nilalagyan ko ito ng abono dito, dito sa loob ng mulching. So pag tinamaan ang vine na to, yun yung sinasabi ko ito, pag tinamaan yan, may ipakita tayo dyan mamaya. Pag tinamaan yan parati ng paglalagay natin ng abono, kahit uh, ano po yun, yung tubig o tinunaw natin yung abono, may acid kasi yan, yan. Acid yan eh. Masusunog po ito. Unti-unti niya itong susunugin hanggang sa hindi mo na malayan, ba't anong nangyari, ba't nagyelo na itong vine niya at saka namatay na siya sa itaas. So dahil po dyan, kaya nga sinasabi ko pag malaki na siya, Kahit dito ka na maglagay, oh, ayan, makikita po ninyo. Yung puti na yan, mga ugat niya yan. Diyan na ako nagbubuhos ng abono. Ito. Kakain din kasi yan eh. Pag binasa mo yan dito, kakain silang dalawa. Pag binasa mo yan dito sa gitna nila, kakain din silang dalawa. Safe po yung inyong tanim. Safe na safe po yung tanim nyo. Hindi yung matatamaan to ng abono. Kung matamaan man, konti na lang. So, hindi siya gaano ka, no, gaano ka lakas yung acid ng abono. Kahit anong abono gamitin mo, uh, may acid talaga kasi yan. So mag, baka magtanong kayo ilang tawag nito, ilang days bago ako mag-abono. Dito kasi sa ampalaya, uh, dapat kasi dapat talaga kasi malaman natin dito kung uh, kung ano yung dinadala ng isang vine na to. Yan. Ang dinadala ng vine na to, ma, uh, ito ah, ang dinadala ng vine na to, sana makita nyo. Yan, ito, kwanto, punggos to, sigurado. Yan, blight yan. So, nagamot na kasi may lumaki na eh. So, ang dinadala nito, nitong isang punong vine, isang puno niya, marami. Kaya siguro ito namatay, itong dalawa, maaring na-short sa nutrients eh. O maaring sa punggos. Pero madalas pag ganito na, dalawa na ano, na-short to, na-short to sa abono. Kasi mayroon daw, parang isang linggo na hindi ako nakapag-abono sa kanila nito eh, na lapse. So, ang dinadala niya kasi nito, ito, dito na siya kasi dumugtong eh, dalawa na. So, may isa na siya. Tapos mayroon uli siya dito na binuhay na ano, na ito, yung ano tawag ito, basta ito. So, pag nakagawa siya ng ganyan, sampo, ibig sabihin marami na yung nangangailangan ng abono. Marami na. Tapos mayroon pa siyang bunga, mayroon pa siyang dahon. So, tapos nag-grow pa ito eh. Hanggang sa hahaba ng haba yan. So, kailangan kailangan talaga bigyan mo yung kanyang ano, bigyan mo yung kanyang ugat ng maraming nutrients. So, dito sa maliit nating farm, yung ano dito, yung pag-aabono ko is every four days. Umulan man yan o uminit, every four days ako nag-aabono. Tapos, ah, uh, yun, hindi siya nasa-short, no? Hindi siya nasa-short ng ano, ng ng kanyang abono. So, posible pag na-short kasi siya ng dalawang linggo, posible na siya talaga na mamamatay. So, yun yung mga dahilan. Hindi lahat ng ng dahilan ng mamatay itong ampalaya is sa punggos. Ito, kagaya nito. Ito yung sinasabi ko. Yan. Ito talaga, namatay talaga to sa acid, over acid ng abono. Kaya namatay yung vine niya eh. Ayan oh. Sayang lang. Kaya nga sabi ko, mula nung pag mula sa pag ano, pagtanim mo pa lang, ingatan mo na siya. Ingatan mo na kasi pag hindi mo siya iningatan, sigurado yan magsisisit, magsisisi ka kung ganito karami bunga niya. Pag namatayan yung puno mo, yung pinakapuno niya, wala, failure ka talaga nun. Kaya nga Yung dinilit kong video, ano yun eh. Uh, sabi ko doon, uh, tingnan mo kung ano yung nasa kapa, sa ano, yung papaano magtanim ka man ng mas marami, dapat alam mo kung gaano kalaki yung syudad na pag ano susuplayan mo ng mag-supply mag-supply ng ano ng ampalaya. So doon sir, sana nasagot kita sir, ano. Posible sa abuno. Ngayon sir, uh, sinabi mo naman na insekto. Mayroon yan pag insekto kasi sir. Ma, saglit sir, maghanap tayo dito ah. Kasi mayroon ako napansin dito nung nakaraan eh. Aha. So, mayroon yan insekto sir, pero hindi yan, ito, acid to na pumatay sa kanya. Yan oh, acid yan. Acid ang pumatay nito. Yan, yan yung mangyayari. Talagang wala yan. Talagang, ano tawag nun? Basta mada, ah, lata man yan, malata ba. So, wala tayong makita na ano, na nasira, kinagat. At saka kung uh, dito, dito na lang tayo mag-experiment. Sana sir makarating sa'yo, makatulong sa'yo. Pag ano, pag insekto o punggo sir yung dumali, ah, insekto, dito yan magsisimula sir. Buhay to pababa. Pero dito yan, kung saan lang yun siya kakagat, doon lang yun mamamatay. Yun po yung insekto. So, dito sa akin, halos ngayon wala siya. Kasi pag nag-spray ako, tinatamaan ko talaga to mula sa puno. Tinatamaan ko talaga to para hindi siya makagat ng ano, ng insekto. Sa punggos naman sir, yung punggos kung baka sabihin mo, ah puno yan, punggos yan. Hindi sir, yung punggos ito lang atakihin yan. Kung saan yung parating ano, uh, basa ng hamog, doon yun siya tatam, doon lang yun aatake yung punggos. Yan, sa bunga, magba-blight yan. Ganyan sir. Sana sir na ano, naka tawag dito, naka nakatulong ako sa iyo. Tapos mayroon din minsan, uh, kaya nga nire ako ini-inspired ko, nire-required ko kung pwede magmulching kayo kahit anong ano, uh, magmulching kayo sa inyong ampalaya para pag nagdamo kayo dito lang. Konting angat kasi ng puno na to, bibigay na yan eh. Tsaka yung gamitin nyo, wag ano, wag yung surot, wag yung ano, yung parang sa amin pisaw man kasi yun, hindi ko maintindihan yun. Puay yun sa ano eh, puay yun sa ano. Yung ginagamit namin dito, yung panggapas ng palay. Yun yung ginagamit ko. Kasi may, uh, maliit lang yung ano, tapos matalas, maliit lang yung kanyang dulo. Yun, yun lang. Uh, galawin mo lang ganyan. So hindi siya masisira yung ano, yung lupa diyan sa gilid. Yun sir, yung possible na mangyayari pag ano, pag ginalaw mo yung puno at saka hindi mo na hindi na hindi na ingatan. So ito yung mga yelo na yan sa ano, pagcutting yan, wala na yan, malalaglag na yan. So Share na lang din baka, at saka isa pa nga pala sir, kung insekto pala, ah, tingnan mo rin sir, yung ba, nangungulot, ano, nangungulot. Ah, hindi lahat ng cause ng kulot niya is ano, yung sa two four D. Mahirap talaga pag two four D kasi kukulot yan eh. Minsan yung aphids uh, or white flies dito, kahit igalaw mo yan, walang lilipad na uh, white flies dito. Kasi share ko na lang din para paunti-unti makashare ako ng insecticide, no. Yung ginamit ko dito nung una para matanggal siya, kasi mayroong makukulit dito eh. Maliliit lang yan. Maliliit lang to sila pero makukulit to. Uh, ito yung dahilan ba't uh, namatay yung dyan sa kabila kong tanim eh. Saan ba yun? Ba't hindi na kayo makita dito? Wala na nga talaga. Laglag na siguro yun. Ah, ito, ito, ito. Yan oh. Yan, simple lang yan. Maliit yan pero salot talaga yan. Yan. Kaya doon ako nakadiscover uh, kasi ito, ang makapatay nito, kahit anong insecticide, hindi mapatay ito ng ano, ng insecticide na iba. Yan. Hindi yan mamamatay. Ang makapatay lang dyan is yung pamatay kuhol din. Yung Surekill, basta ganun, mga Surekill ganun, o ano pa yun, bayonet. So, powder yung ginamit ko, inisprehan ko sila dito. Tapos pagka umaga binalikan ko, namatay yung mga ano, mga white flies nakatulong. Ito kasi yung kuha ng ano, white flies. Pag may white flies, butas-butasin nila yan. Yung ano nyo. Mabilis yan sila magdami. Tapos ganito magiging itsura nung dahon na inalisan ng white flies. Oh. Yan. Kulot talaga yan na yellow na parang hindi mo maintindihan. Yan, ganyan yung itsura niya. So, i-recommend, eh, sasabihin ko na lang sa inyo, turo ko sa inyo kung ano yung, uh, bili kayo ng Surekill tapos isang knapsack, isang sprayer. Ah, isang pack, isang sprayer, isang knapsack sprayer, isang pack ng Surekill. Tapos, huwag kayo gumamit ng Silicron. Hindi ko sinisiraan yung Syngenta. Hindi ko sinisiraan yan. Kukulot at kukulot kahit five milliliters lang kasi ang amoy ng Silicron, yun yung magpapakulot dito sa ampalaya ninyo. Ang suggest ko is gumamit kayo ng Parapest. Tapos ang ilagay nyo sa knapsack sprayer nyo, tandaan nyo, uh, ilagay nyo is thirty milliliters. thirty milliliters tapos sabayan nyo ng gold, yung plain na gold, hindi yung gold rush, plain na gold lang siya. Tapos pag nag-spray kayo, pag ganyan, no, sana makita nyo, no. Pag nag-spray kayo mula sa ibaba, ganyan na. Sundan nyo na lang <laughs> yung kuha ng cellphone na pag ganyan. Yan, dito lang kayo sa ibaba niyan mag-spray ganyan. Pag ganyan. Kasi lahat yan tatamaan talaga yan sa ibaba. So sana nakatulong po ako sa inyong mga kaparmer, ano. Ah, uh, Sana sir, nakarating sa iyo yung mensahe ko at nasagot ko sana yung tanong mo. Hindi ko lang talaga maalala yung pang- makita yung comment mo doon sa ano. So sir, ito po, ah, lagi po nating tandaan na sana magkaroon tayo ng pagmamahal sa ating mga customer. Huwag kayo, nagmamakaawa naman sana ako, huwag kayo gumamit ng fungicide na ano, na powder. Kasi papasok yan dito. Naranasan niya ng isang customer dito, sabi niya sa akin, sabi niya, ba't iba tong ampalaya mo? Ano bang ginagamit mo rito? Sabi ko, hindi ako gumamit ng powder. Luto na. Ipapakain niya na sa anak niya, pero mayroon siyang nakita na nagbublo, kulay blue na mungkusib. So, tinapon lang nila. So, sana magkaroon tayo ng pagpapahalaga dun sa mga customer natin. Mahalin natin yung customer natin kasi sila yung ano eh, yung mga consumer pala, sila yung sila din yung dahilan ba tayo na ano eh, ba't mayroong bumibili sa atin na mga gulay. So, yun lang suggest ko. Ang gamitin nyo, kahit gumamit kayo ng systemic na ano, systemic na fungicide, okay lang. Basta wag lang kayo gumamit ng Alika, Solomon, wag, kasi systemic na insecticide yun. So, at saka mag-spray kayo dito, mag dito sa akin kasi pag nag-spray ako, ah, ano lang, every harvest, every pagkatapos ko mag-harvest, kasi papasukin to eh. Papasok pag kina, ah, pinutol natin to, may sugat yan, papasukin ng pun- punggos yan, tapos kakalat yan papunta rito. Mamamatay din tong vine niya. Kaya kailangan nating maisprehan para nang sa ganun maproteksyonan sa punggos yung pinagputulan nito, yung sugat niya. So bukas Lunes, kung loloobin ng Diyos, may buhay at lakas, harvest tayo bukas. So maaring nasa, ang ma-harvest natin dito is mga so mga forty kilos or fifty kilos na siguro kung loloobin ng Diyos. So sana nakatulong, sana may naunawaan kayo. Pasensya na talaga kung hindi ako marunong mag ano, hindi ako marunong mag-cut-cut ng ating video ano. So yan na, tingnan niyo sa itaas niya oh. Ganda, di ba? Ang gandang mabuhay na payapa, na ang hanap buhay mo, wala kang konsensya, wala parang walang konsensya na, na matakot ka na ipakain yung gulay mo. So sana yung nagtanong sa akin na mag-atsal, sir, kung pwede, iwasan mo po mag-atsal kasi talagang mapipilyor ka kung ano, iwasan mo na yon. Magtanim ka na lang ng Calixto F one, tsaka Galaxy Max, tsaka yung Bunga, East West lahat yan. Sana East West, may sponsoran nyo ako ng binhi ah. Yun. Ah, uh, yun lang encourage ko sa inyo mga kaparmer. Salamat at ingatan nawa inyong malit, ang inyong maliliit na sangbahayan. So, Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iwan lang kayo ng tanong kung sana masagot ko yung tinanong ni sir, no. Sana sir, nakasagot ako sa iyo ng ano, mag-comment ka lang sir para kung ano pa yung mga tanong mo, pwede po na ano, pwede na sagutin natin hangga't kaya natin. Hindi po ako agriculturist pero susubukan po natin. Ika nga, sabi nga nila eh, mayroong itinuturo ang libro pero mas mayroong tinuturo sa atin ang karanasan. So yun. Salamat.